Pabalikwas na bumangon si Magnus. Ilang beses niyang ikinurap ang kanyang mga mata na sa wari ay nais pang habulin ang panaginip na iyon. Isang marahas na paghinga ang pinakawalan niya bago tuluyang bumaba ng kama. Tinawid niya ang beranda ng kanyang kwarto. Kapag ganoong maalinsangan ng gabi, ay hinahayaan niyang nakabukas ang pinto na naghahati sa beranda at sa kwarto upang malayang makapasok ang hangin. Kahit kailan hindi siya nasiyahan sa lamig na dulot ng aircon. Tila siya nasasakal oras na maging kulong ang isang silid. Isang tingin pa lamang sa kalangitan ay alam niyang maiksi pa lamang na itutulog niya. But the dream, mag-iisang taon na marahil buhat ng huli siyang dalawin ng panaginip na iyon. Ipinagkamali niyang epekto lamang iyon ng annulment ng kasal nila ni Lynette. Kaya hindi na niya gaanong napansin ang tumigil ang pagdalaw sa kanya ng naturang panaginip. And why now? Ano naman kaya ang dahilan ngayon kaya bumabalik sa kanya ang naturang panaginip? Sinuklay niya ng mga daliri niya ang kanyang buhok, saka siya tumingala. May ilang sandaling nais niyang tanungin ang mga bituin sa kalangitan, pero siya rin naman ang nakakaalam na wala raw ng kasagutan. He gave another sigh at naupo sa silyang bakal. Gaya ng mga pagkakataong dinadalaw siya ng panaginip na iyon, nagiging mailap na ang antok sa kanya. It seemed so real. Nang unang mapanaginipan niya iyon, ang nasa isip niya ay talagang nangyari iyon. Hindi nga siya halos makapaniwala na sa wakas ay pumayag si Lynette sa hinihiling niya. He loved her so much. Bata pa siya ay natimo na sa isip niyang pagdating ng araw ay sila ang magpapakasal. Pero may mga pagkakataong parang hindi na siya makapaghihintay ng kasal. Hindi ilang beses na hiniling niya kay Lynette na may mangyari sa kanila. Sa tuwina ay matindi ang pagtutol nito. Kasal daw muna at pagkatapos ay magsawa siya hanggang gusto niya. Until that night. Natatandaan niyang umabot sa puntong pinag-awayan nila ang tungkol doon. Not that his hormones were enraged. He had a lot of women behind him, all at his beck and call. Pero iba si Lynette. She was going to be his wife at dahil parang nasa pedestal, matindi ang kuryosidad niya na makuha ito. Alam niyang nakainom siya. Iniisip niya ngayon din marahil ang dahilan kaya naman hindi niya mapapayag ito na may mangyari sa kanila. She even walked out para lamang bumalik uli pagkatapos ng ilang sandali. What happened next seems like magic. He was cast by a strong spell. Nakalimutan niya na isang karanasang iyon na bago sa kanilang dalawa ni Lynette ay dapat na maganap sa isang espesyal na lugar. But it happened so fast. Para bang kung titigil sila ay bigla na lamang maglalaho ang mahika. Bigla ay hindi na naging importante ang lugar. Ang mahalaga ay maisakatuparan ng matagal nang inaasam ng puso at katawan niya. Nang sandaling ganap na bumalik ang kanyang diwa, ay mag-isa na lamang siya sa pick-up. But he was very much aware of what happened. It was the great sex of his life, kaya imposibleng basta na lang niya makalimutan iyon. Ipinagkibit balikat na lamang niya kung bakit hindi.
Na niya nagisnan si Lynette sa tabi niya. Malamang ay nahihiya ito sa nangyari. Kaya naman bago siya magpakita uli rito, ay tiniyak niyang may dala na siyang singsing. Hindi niya inisip na dapat niyang panagutan ang nangyari sa kanila dahil higit na malakas ang dikta ng kanyang isip na tama na lamang iyon. Their lovemaking was powerful at iyon ang higit nakakumbinsi sa kanya na ito na nga ang babae para sa kanya. The wedding was set. It was one one of the night their wedding that he knew what happened was everything but a dream. Hindi niya alam kung posible sa ibang lalaki, pero sa kanya ay totoong nangyari. Lynette was different on their honeymoon. Iba ang pakiramdam niya sa bawat haplos nito sa kanya. Everything seemed far different. Her kisses, her embrace, and her scent. And she was definitely a virgin until that moment. It should be a moment of triumph for him, sapagkat naramdaman niya ang pagdiriwang ni Lynette na mapanatili nito ang kalinisan hanggang sa maikasal sila. But he felt empty. Sa sarili niya ay hinahanap niya ang pakiramdam ng unang gabing pagsaluhan nila ang kanilang pag-ibig. That was when he realized he had only been dreaming, sapagkat wala na sigurong makakapantay pa sa pangyayaring iyon bukod sa isang panaginip. Magandang umaga, Magnus. Hindi ko namalayang dumating ka kagabi. Bati sa kanya ni Nana Patring, asawa ito ng katiwala niya. May sarili itong susi ng bahay kaya naman ay handa nito ang kanyang almusal na hindi na siya kailangan katukin pa ito. Ito na rin ang nag-asikaso sa paglilinis ng buong bahay at paglalaba sa mga damit niya. Madaling araw na ho ako nakauwi, Nana. Napaka-traffic hanggang Dasmariñas. Sus, yun ba naman ay bago? Di hindi ka pa pala nakakatulog ng maayos. Bakit hindi ka matulog uli? Bumangon na rin ang asawa ko kaya wala kang dapat na alalahanin. Ngumiti siya. Alam ko nang maaasahan si Tata Insong, pero alam niyo namang hindi ko ugaling magpainit sa banig basta nagising ako. Mamaya na lang siguro ako babawi ng tulog. Siya, pagtiyagaan mo muna iyang kape. Kagagaling ko lang sa palengke at lilinisin ko pa itong nabili kong isda. Magsisigang ako ng bangus para sa pananghalian. Gusto mo ba iyon? Si Nana, alam naman niyo kahit na anong lutuin niyo ay kinakain ko. Napangiti ito. Baka lang kako may special request ka. Meron, Nana. Pakibawasan niyo ang sarap ng luto niyo. Napapataba na ninyo ako ng husto eh. Nauwi sa tawa ang ngiti nito. Ayaw mo ba nun? Kahit na walang asawa na nag-aasikaso sa'yo, eh hindi halata. Bilin yata ng mama mo na huwag kang pababayaan. Nagbibiro lang ang mama. Sineryoso naman ninyo. Ito ba namang malakas pa ako sa kalabaw? Halos bibihin pa ninyo. Bitbit ang tasa ng kape na sumunod siya sa kusina. Sa lahat ng kasambahay niya ay si Nana Patring lang ang nagagawang sabihin ng saloobin nito. Hindi ito nangingimi na banggitin sa kanya kahit ang usaping medyo maselan para sa kanya. Kagaya na lang ng tungkol sa asawa, kahit na hindi ito tungkol kay Lynette, basta babae sa kabuuan, it was a taboo topic sa buong rancho. Walang nangangahas na magtanong sa kanya tungkol doon, pero hindi si Nana Patring. Palibhasa ay ito ang tumatayong pangalawang ina niya kapag wala ang kanyang mama.
Magnus, nasa peligro pala si Berting ano. Kayo talaga, Nana. Palengke lang naman ang pinupuntahan ninyo pero hindi kayo nahuhuli sa balita. Tudyo niya rito. Nakasabay ko si Bea na mamili ng gulay at siya mismo ang nagkwento sa akin. Nagdarating nga na nga raw yung mga kapatid niya. Yung nakapirmi sa Maynila dumating na yata kahapon. Si Bianca, wala sa loob na sabi niya. Pagkabanggit sa pangalang iyon ay parang may banayad na init siyang nadama. Sa isang iglap ay malinaw na nabuo sa balintataw niya ang mukha ng babae. Parang iyon lamang ang pagkakataon na maaari niyang pakatitigan ng husto ang bawat bahagi ng mukha nito. He was drawn into her face once more. Hindi niya alam subalit parang may nais ipaalala sa kanya ang mga matang iyon. She had a small cute nose too. Ang mga labi nito ay mapipintog at maninipis na tila hindi maaaring halikan ng mariin. Kailangan ay palaging buong ingat. Ganon ang gagawin ko sa sandaling magkaroon ako ng pagkakataon. Pangako niya sa sarili. Hoy, ano na ang nangyayari sa'yo? Untag sa kanya ni Nana Patring. Ang sabi ko siguro nga ay iyon ang pangalan ng anak ni Berting. Balibay, Patricia Bianca nga yata iyon. Sus, magkatukayo kami. Pagtanda niyon, si Patring din mauuwi. Naaliw siya sa tenora nito. Kayo naman, Nana. Kung gusto ninyo, kayo ang mag-adjust. Bakit hindi natin gawing Nana Tricia ang tawag ko sa inyo? Ito ba namang tanda kong ito? Tigilan mo ako, Magnus. Napahalakhak siya. Bakit kayo nagagalit? Yung sa akin naman ay suggestion lang. Iwanan mo na nga ako. Tatawagin na lang kita paghanda na ang almusal. Taboy nito sa kanya. Hindi nga, Nana. Kinulit pa rin niya ito. Magnus, kaliskisan na lang kaya kita. Nana, nakita mo na ba si Bianca? Sa halip ay tanong niya. Maganda yun. Siya ang tao sa karinderya nila kagabi. Tiningnan siya ng matanda. Tiningnan siya ng matanda. Interesado ka, ligawan mo. Papasa kaya ako. Kunwari nag-aalangang tanong niya subalit kalokohan naman ang masisinag sa kanyang mga mata. Bakit naman hindi? Sagot nitong tila bumata ng sampung taon nang ngumiti. Iyon ay kung hindi siya madidismayang isang maitim at isang maputla ang... Nana, ayan ka na naman. Putol niya sa sasabihin nito. Yung tanda niyang iyon ay may mga pagkakataong nababalino siya rito. Hoy, Magnus Jose, hindi ka makakapaglihim sa akin. Tagapalit ako ng lampin mo nung araw. Sige na nga, Nana. Pero secret natin yun ha. Baka ibisto mo ako sa liligawan ko. Tila batang sabi niya rito. Huwag ako ang sabihan mo. Iyang si Lynette. Alam mo naman yun, basta may nababalitaan na napapalamit ka sa isang babae, bigla na lang lumilitaw rito. Pinaanala na lang kasal ninyo. Hindi naman yata matanggap na magkakaasawa ka ng iba. Nasa Australia yata siya kaya hindi niya mababalitaan. Alam mo, duda ako sa Lynette na iyan. Baka ay pinagkalat na niya sa lahat ng dalaga rito. Sa atin niyang secret mo para hindi ka na makalusot uli sa panliligaw. Wala siyang alam daw, Nana. Puno ng indignasyon ang tinig niya. Subalit nakangisi naman. Nakakagaan sa pakiramdam niya ang usapin nilang iyon. Imposible naman. Game na wika nito. Mahiyain ako, Nana. Kapag alam mo na, ang gusto ko ay yung madilim na madilim ang paligid. Loko-loko.
Mommy, let's play! Ginising si Bianca ng maliliit na halik ni Paula sa kanyang mukha. Ganoon kalambing ang kanyang anak kaya naman kahit na nagmamakaawa pa sa tulog ang kanyang katawan niya, ay napilitan siyang kalimutan ang antok. Nakangiting dumilat siya at niyakap ito at nagpagulong-gulong sila sa kama. Good morning, baby, sabi niya rito. Morning, Mommy. Let's play outside. Pagsilip ko sa bintana, may swing doon sa labas. Bumangon siya. Mas malaki si Paula kaysa sa karaniwang apat na taong gulang na bata, pero madalas ay nagpapakarga pa rin ito sa kanya. Hindi naiba ang umagang iyon. Hinahagila pa niya ang tsinelas niya ay nakataas na ang mga kamay nito na ala Superman. Mabigat ka na anak, hindi ka na kaya ni Mami. Aniya at nang kargahin ito ay nagkunwaring mabibitawan ito. Kapag naman gayon hindi na ito nagpapakarga. Nagpadaos-dos ito at hinila na lamang ang dulo ng damit pantulog niya. Dinala siya nito sa tabi ng bintana. Ayun, Mami, swing. Isang sakong tinalian ng lubid sa magkabilang dulo ang tinutukoy nitong swing. Nakabitin yun sa malalaking sanga ng punong mangga na nasa tagiliran ng bahay nila. Tila may kung anong bagay na humaplos sa kanyang puso at napabaling ang tingin niya sa kanyang anak. Sa Maynila ay hindi ito nagdi-deprive sa kung ano ang uso o bago sa amusement park. Sa edad nito ay alam na rin nito kung sino sa mga cartoon characters ang paborito nito, si Tweety. Kahit saang bahagi ng kwarto nito ay mukha ng cartoon character na yun ang makikita. Buhat sa bedroom slipper hanggang sa poster sa pinto ay mukha ni Tweety. Pinalagyan niya ng dibisyon ang kwarto niya upang may masabing sarili nitong kwarto. Isang paraan din iyon upang magkaroon ito ng sense of privacy and independence. May mga pagkakataon nga na gusto nitong matulog na walang katabi. Kaya naman hindi niya inaasahan na ang isang simpleng bagay ay pag-iinteresan nito. Pero naisip niya, hindi ba't madalas ay sa simpleng bagay lamang nanggagaling ang ganap na kaligayahan? Mami, baba na tayo. Tinagtag nito ang kamay niya. Wait, let's take a bath first. Nang sumang-ayon iyon ay pinaliguan niya ito. Sanay na rin itong magbihis mag-isa, pero sa pagkakataong iyon ay siya ang nagdamit dito. Pinupulbuhan na niya ito ng bahagya siyang matigilan. Nang itawag sa kanya na kailangan nilang umuwi ay hindi niya naisip na kailangang iwan niya si Paula sa yaya nito. Nang mag-impake siya, una pa nga niyang inayos ang gamit nito. But seeing her now, hindi niya alam kung tama na isinama niya rito. Female version ni Magnus ang kaharap niya ng mga sandaling iyon at sa lahat ng mana, namana nito sa ama. Pinaka-prominente ang mga mata nito. Minsan kapag magkausap sila nito ay parang si Magnus mismo ang nakatingin sa kanya. Kapag nakita ni Magnus si Paula, ano kaya ang iisipin niya? Tanong ng isip niya. Ako na ang magsasapatos mag-isa, Mami. Maligo ka na. Napapitlag pa siya nang marinig ang sinabi nito. Okay, pero huwag ka munang lalabas ha. Wait for me. Kikilos na siya nang may maalala. Ayusin mo ang bag natin. Yes, Mami. Napangiti siya. Apat na taon lang ito pero hindi sa lahat ng pagkakataon ay itinuturing niya itong baby. May mga oras na naaasahan na rin niya ito sa mga simpleng gawain sa bahay.
Kagaya ng nakasanayan, ay binasahan muna ni Bianca ng fairy tale si Paula. Bago naman niya natapos ang kwento ni Jack and the Beanstalk, ay nakatulog na ito. Muli ay ibinilin niya ito kay Aling Maming at nagtungo na siya sa eatery. Siya munang magkakaha roon para makatulog si Bea. Lampas na ang oras ng hapunan kaya hindi na masyadong matao. Ang customer na lamang nila ay yaong nanggaling sa katapat na videoke bar. Yung matapos uminom ay kape naman ang hahanapin. Nakatutok siya sa pagbabasa sa malaking notebook na pinagsusulatan nila ng mga benta ng tindahan. Si Bea ang humahawak niyon. Dapat sana ay kagaya niya ito na C P A din, pero hindi na ito nag-take ng board exam. Pagka-graduate ay naging assistant na ito ng kanilang mga magulang sa pagpapatakbo ng eatery. Wala namang masama dahil kung tutuusin, ang nagiging share nito sa kita ng eatery ay hindi halos nalalayo sa sweldong natatanggap niya sa kumpanyang pinagtatrabahuhan niya. She smiled. Sa paglipas ng panahon ay lalo pang naging matatag ang kanilang eatery. Sa negosyong iyon nanggaling ang lahat ng ipinampaaral sa kanilang limang magkakapatid at dahil pawang tapos na silang lahat, lalo nang naging maluwag sa pera ang kanilang mga magulang. Yun nga lang, mukhang malaki ang magagastos nila sa pagkakaospital ng kanilang papa. Pero ni isa man sa kanila ay walang dumadaing sa gastos. Ang katwiran nila ay kinikita naman ang pera. Ang importante ay mapabuti ang kalagayan ng kanilang ama. Lahat sila ay nananalangin na gumaling ito sa lalong madaling panahon. Ate, bayad nung nasa table five. Anang isang waitress na mapaglapit niya sa kanya. Mabilis siyang nagsukli. Pagkaabot niya ng pera sa waitress ay natawag ang pansin niya ng taong bumungad sa eatery, si Magnus. Napatda siya. Parang inaasahan nito na siya ang daratnan doon, kaya ganun lamang ang tiim ng pagkakatitig nito sa kanya. May ilang sandali na naisip niyang baka natuklasan na nito na siya ang kasama nito ng gabing iyon. Mabilis niyang ipinilig ang kanyang ulo. Imposibleng mangyari yun. Wala itong ibang nasa isip noon kundi si Lynette. Magandang gabi sa'yo, Bianca. Bahagya pang yumukod sa kanya si Magnus bago ito naupo sa isang high chair na hindi naman kalayuan sa kaha. Kahit naman may pagkailang siyang nadarasam sa presensya nito, ay hindi pa rin niya maiwasang mapangiti rito. Naaaliw siya sa ginawa nitong pagbati. Pakiramdam niya ay isang lumang pelikulang umaandar. Anong order mo? Hindi pa rin nabubura sa mga labi niya ang ngiti nang tanungin ito. Siya ang pinakamalapit sa kinauupuan nito, kaya natural lang na siya na ang humingi ng order nito. Kape lang ulit, barako. Ito naman ang napangiti. Natatandaan mo pa pala. Oo, wala uling asukal. Tumango siya. Nasa counter lang naman ang bagong kulong kape, kaya siya na rin nagsalin yun sa isang tasa. Wala na. Tanong niya gaya na rin ang pagtatanong niya sa ibang customer. Baka gusto mo ng buko pie, bagong luto lang. Tinignan siya nito. Sige na nga, isang slice lang ha. Okay.
Kumusta na nga pala si Mang Berting? Tanong nito nang isilbi na ang buko pie. Nasa I C U pa rin. Nagpapakitang gilas daw ang vital signs. Kapag daw nag-improve pa ng konti ay ililipat na siya sa Manila. Sana naman ay tuloy-tuloy na ang recovery niya. Yun nga rin ang pinapanalangin namin, aniya. Maiwan na muna kita. Paalam niya nang isenyas ng waitress ang pagbabayad ng isa pang customer. Bumalik na siya sa kaha. Sinulyapan ni Magnus si Bianca matapos niyang kagatan ng isang slice ng buko pie. Parang gusto na niyang bayaran iyon at iwan na lang ng hindi nauubos. Hindi dahil sa masama ang lasa niyon, kundi dahil nararamdaman niya isang pagkakamali na bumalik siya sa Mang Berting's. Hindi niya naisip na magiging matindi ang dating sa kanya ni Bianca. Ang akala niya, palibhasa ay unang kita pa lamang niya rito kagabi, kaya naman gano'n na lamang ang kuryosidad niya. Ay lilipas din niya yun kapag nakita niya uli ito. Pero nang sandaling tumapak ang mga paa niya sa lugar na iyon, at ito ang agad na nakita niya, he knew that there was something else. He had an odd feeling again. It was a sexual feeling yet more primal. Tila isa itong hamon sa kanyang pagkalalaki. Sinaid na niya ang kape pagkatapos ay tumayo na siya at lumapit sa kaha. Bianca, bayad ko. Sinulyapan nito ang isang daang pisong papel na iniaabot niya rito. Sampu na lang para hindi na ako magsukli. Kumunot ang noo niya. May buko pie pa. Tinanaw nito ang pinanggalingan niya. Hayaan mo na yon, mukha namang hindi ka nasiyahan. Naku hindi, busog lang talaga ako. Para lang na-miss ko yung kape rito kaya dumayo pa ako. Bolero ka rin pala, Mister De La Sed. De La Merced. Magnus, mas komportable akong tatawagin mo ko sa pangalan ko. Nagkibit balikat ito. Hanggang anong oras ka rito? Pagkuway tanong niya. Depende kung anong oras babalik si Bea. Kaming dalawa lang nagpapalitan dito eh. Kung hindi nga ako umuwi agad dito sa probinsya, di solong-solo niyang hirap dito. Yung ibang kapatid ninyo, inaayos pa ang pag-uwi nila. Siguro bukas darating na yung dalawa. Diyan lang naman sila sa Lucena saka sa Sariaya manggagaling. Tumawag na si Kuya Efren. Baka raw sa makalawa na sila dumating. Di hanggat hindi dumarating ang mga kapatid ninyo, talagang busy ka pa rin dito. Tingnan siya nito. Bakit? He smiled charmingly. Hindi pa rin ako sumusuko na imbitahan ka. But for now, alam kong masyado kang okupado para paunlakan ang imbitasyon ko. Anyway, wala naman ang expiration date. Maghihintay ako kung kailan ka libre. Nakita niyang numipis ang mga labi nito. Kung nainis ito o napikon sa sinabi niya, ay hindi niya tiyak. Ang alam lang niya ay sapat na muna iyon para sa sandaling iyon. Umunat siya ng tindig. Mauna na ako sa iyo. Paalam niya. Isang tango ang itinugon nito sa kanya.
Nang ganap na tumalikod si Magnus kay Bianca ay saka pa lalang lumalim ang gatla sa noo niya. Isang palaisipan ang kagyat na nabuo sa isipan niya. Kape nga lang ba ang dinayo ni Magnus sa eatery? Kung hindi iyon ay ano pa kaya? Ayaw naman niyang pag-ukulan ng pansin ang ideyang siya mismo ang nais puntahan nito. Kalokohan na iyon. Sa lumipas na mga taon, dapat ay nagising na siya sa pagpapantasya niya rito. Isang matibay na ebidensya si Paula sa mga pagkakamaling nagawa niya. Dapat ay realidad na ang harapin niya ngayon. Pero pakiramdam niya ay nasa kumunoy siya. Sa pagpipilit niyang bumalik sa realidad ay tila lalo naman siyang nalulubog sa mga alaala ng isang gabi ng kahinaan niya. The memories always tease her nerves. Parang parati niyang nadarama ang mayakap at haplos ni Magnus. She felt a delicate warmth in her mouth tuwing maaalala niya ang paraan ng paghalik nito. At kahit gaano siya nasaktan pagkatapos ng pag-isa nilang iyon, ay tila mas higit na natimo sa memorya niya ang ibayong kaligayahang dinanas niya sa mga bisig nito. Mag-aalas kwatro pa lamang ng madaling araw ay malakas na ang buhos ng tubig sa dutsa ng banyo ni Magnus. Minsan pa ay nagising siya sa panaginip na iyon. And it seemed more vivid this time na hindi na siya nagdalawang isip na tunguhin ang banyo at hayaang patayin ng malamig na tubig ang init na nagmumula sa kanyang katawan. Pero hanggang sa nakadama siya ng ginaw ay dama pa rin niya ang init na iyon. He felt he had an overload of energy. Mabilis siyang nagbihis at tinungo ang kwadra sa likod bahay. Hindi naglipat sandali ay sakay na siya ng alaga niyang kabayo na si Prince. Tanging ang ingay ng takbo nito ang maririnig sa buong paligid. Kung mayroon mang sumasalit doon, ay ang paghaplit niya sa katawan nito upang lalo pang bumilis ang takbo nito. Nang mahimasmasan siya ay siya na rin ang nagpabagal ng takbo ng kabayo. Nakadama siya ng awa para sa hayop. Hindi pa naman ito sanay na kinukuha niya sa kwadra ng ganun kaaga. Kagaya niya, nahirati ito sa karaniwang gising ng isang tao. Tumigil sila sa dulo ng rancho. Itinali niya si Prince sa isang puno bago siya naupo sa malaking usli ng ugat niyon. Tila noon lamang niya nadama ang mabilis na pag-alon ng kanyang dibdib. Kagaya ni Prince, humihingal din siya sa ginawang iyon. But he knew he needed that. Kilala niya ang kanyang sarili. Hindi lamang basta init ang nadarama niya sa kanyang katawan. His libido was rearing up like he was fifteen-year-old boy. At isang mabisang palatandaan yun na hindi niya lubos na kontrolado ang sarili. Masyado siyang pagod nitong mga huling araw. Mula nang siya ay humawak ng kanilang rancho ay nabatak na ng husto ang katawan niya sa mabigat na gawain. Hindi na bago sa kanya ang magpaanak ng ilang inahing baka. Ang pagbiyahe sa Maynila kapag kinakailangan ay hindi na rin niya iniinda. Those were routine at sanay na rin ang kanyang katawan kung may pagkakataon mang halos dalawang oras lang ang tulog niya. But this time it was different. At totoong naguguluhan siya. Kasabay ng atraksyong nadarama niya para kay Bianca ay ang pagbabalik ng panaginip niya kasalo ang isang babae sa isang maalab na tagpo. Having both became too much for him.
Hindi alam ni Tri- Bianca na nagising siya sa pagtama ng sinag ng araw ng mukha niya o dahil sa tunog ng nabasag na baso malapit sa kanya. Nang bumalik ko siya ng bangon ay nakita niya si Paula na kinababakasan ng takot sa mukha. I'm sorry, Mami. Mangiyak-iyak na wika nito. Nagpatimpla ko kay Lola Mami ng juice para pagising mo. Ngumiti siya. It's alright, sweetie. Hinagod niya ang buhok nito at naghagilap ng basahan. Don't move, baka masugatan ka. Kumusta ang bunso? Bungad sa kwarto ng isang lalaki. Namimilog ang mga mata na nilingon niya ang Kuya Efren niya. Akala ko hindi pa kayo darating. Tuwang-tuwa siya pagkakita rito. Inihinto niya ang ginagawa at akay si Paula lumapit siya sa kanyang kuya. Paula kiss Tito Efren. Yumuko ang kuya niya at niyakap ang anak niya. Nagkakilala na kami kanina. Okay ang anak mo. Bibo, Paula, play kayo ng mga pinsan mo. Nasa sala sila. Buong pamilya kayong dumating? Tanong niya nang makaalis ang kanyang anak. Oo, nakasingit nga kami ng tiket sa barko kaya napaaga ang pag-uwi namin. Kumusta na rito? Ang sabi ni Bea ay nasa peligro pa rin ng papa. Malungkot siyang tumango. Tinawagan ko na si Yvonne. Papunta na raw silang mag-asawa rito. Si Johnny ginagayak lang iyong mag-ina niya at uuwi na rin daw kaagad. Mabuti naman at agad kayong umuwi rito ni Paula. Malapit na lang naman ang Maynila. Ora mismong tinawagan ako ni Bea. Gumayak na kami. Sumeryoso ito. Nakita na ng papa si Paula. Umiling siya. Bawal ang bata roon eh. Pero itinatanong niya kapag dumadalaw ako. Pinatawad ka na niya. It was a flat statement, subalit nagdulot iyon ng pamumuo ng luha sa kanyang mga mata. Ikinurap-kurap niya ang kanyang mga mata. Ibang klase si Papa. Aniya na hindi rin napigil ang pagpiyok ng tinig. Hindi niya ako pinaliguan ng mura. Hindi rin niya ako pinabayaan pagdating sa pera. Pero iyong paninikis na ginawa niya sa akin, mas masahol pa pala kaysa iyong sinampal na lang niya ako. Tinapik ni Kuya Efren ang kanyang balikat. Hindi natin siya masisisi. Masyado niyang ininda na hindi natupad ang mga pangarap niya sa iyo. Ang importante na may lumipas na yun, di ba? Kung hinahanap na niya si Paula, ibig sabihin na tanggap na niya ang lahat. Nang tumango siya at tumulo na rin ang kanyang mga luha, niyakap siya nito at pagkuway mabilis ding bumitaw. Tigilan na nga natin ang drama na to. Magaang wika nito pero pinapansin din niya ang pangingilid ng mga luha nito. Ang dami nga pala naming uwing pasalubong. Pagsalu-saluhan natin. Mabuti pa nga. Magkakasalo silang lahat ng dumulog sa hapag. College sweetheart ng kuya niyang napangasawa nito. Kaya naman noon pa ay kasundo na niya ang kanyang hipag. Dalawa na ang anak ng mga ito. Ang isa ay mas matanda kay Paula at mas bata naman ng isang taon ang bunso. Naroon din sa hapag ang tatlong bata. Para bang hindi yun ang unang pagkakataon na nagkita-kita ang mga ito. Gusto sana kitang makausap. Wika sa kanya ng kuya niya nang nagliligpit na siya sa mesa. Iwan mo na yan kay Mayet, iyang pagliligpit.
Sige na, ako nang bahala rito. Ayon naman ang hipag niya. Tungkol saan? Tanong niya sa kapatid. Inilayo siya nito kaya alam niyang may kasalanan ang sasabihin nito. Malaki na si Paula. Alam na ba ng ama niya ang tungkol sa kanya? Direktang tanong nito. Napakunot noo siya. Si Magnus ang ama ni Paula, hindi ba? Dugtong nito nang tila mainip sa isasagot niya. Nag-iwas siya ng tingin. Paano mo naman nasabi iyan? May mabuway na pagtanggi sa tono niya. Bianca, hindi ba natitigan ng husto ang anak mo? Kamukhang kamukha siya ng ama. Kulot na buhok mo lang ang nakuha sa iyo. Sobra ka naman, kuya. Baho siyang tumawa. Anak ko yan kaya siyempre ako ang kamukha. Saka paano naman nasabi dito si Magnus? Hindi lang naman si Magnus ang lalaki dito sa lugar natin. Hindi nga. Pero nasabi na sa akin ni Bea na wala kang ibang crush noon kundi si Magnus. Parang crush lang. Paiwas na sabi niya. Parang noon lamang niya napag-isipan na kung may sarili itong sapantaha tungkol sa ama ng anak niya ay mayroon ding iniisip si Bea at hindi malabong lahat ng kapamilya niya ay may sarili-sariling palagay sa kung sino ang ama ng anak niya. Sumasapat naman ba ang ibinibigay niya sa inyo? Tanong nito pagkuwan. Alin? Child support, Bianca. Napahinga siya. Naningkit ang mga mata nito. Kakausapin ko si Magnus. Huwag. Mabilis na saway niya. Kuya, walang alam si Magnus tungkol kay Paula. Naparmura ito ng mariin. All this time, sinarili mo ang lahat. Ayokong manggulo. Kalat na noon sa buong lugar natin ang nalalapit nilang pagpapakasal ni Lynette. Kahit na, dapat ay sinabi mo pa rin kay Magnus. Nahaplos niya ang kanyang noo. Kahit naman walang tumirang pag-amin sa parte niya, ay kumbinsidong kumbinsido na ito kung sino ang ama ng anak niya. Bianca, he has the right to know. Kahit sa anong sitwasyon, karapatan ng isang ama na malaman ang tungkol sa anak niya. Hindi ang karapatan na iyon ang nasa isip ko noon. Paano ba niya sasabihin kay Magnus na, "By the way, Magnus, ako nga pala ang kasama mo noon sa pick-up. Akala mo lang ay si Lynette ang kasama mo." Okay, hindi pa naman siguro ang ulit. Huli ang lahat. Kailan mo balak sabihin sa kanya? Wala akong balak na sabihin sa kanya. Karapatan niyang malaman, giit nito. Huminga siya ng malalim. Sa pagkakataon ngayon ay hindi lamang si Magnus ang nasa isip niya, kundi ang mismong anak niya. Sa edad ni Paula ay marunong na rin itong maghanap ng ama. Tuwi na ay napapaniwala naman niya ito na mas malayo lang nagtatrabaho ang ama nito. Siguro pabor nang sa nilakihan nito ay hindi naman lahat ng kalaro nito ay may kumpletong pamilya. Mayroong nasa abroad ang isang magulang at mayroon din namang hiwalay talaga. So far, kumbinsido ang anak niya na hindi naman ito naiiba sa mga kalaro nito kung wala man itong father image na kinalakihan. Pero alam niyang hindi habang panahon na mapapaniwala niya ito sa rason niya. Kung ano ang isasagot niya sa mas malalim na tanong nito ay hindi pa niya alam. Ano ang sasabihin mo kay Paula kapag nagsimula na siyang magtanong kung sino ang ama niya? Untag sa kanya ng kuya niya na tila nabasa ang nasa isip niya. Matagal pa iyon. Iwas niya. Bianca, isang beses ko palang nakakausap ang anak mo. Alam kong matalino siya. Parang ikaw rin. Huwag nga lang sanang maging tanga pagdating sa lalaki. Kung insulto yun o paalala, ay hindi niya tiyak.